Nagtatanong ka ba, kailan ko mararanasan ang financial freedom? Well, hindi ka nag-iisa. Kinausap namin ang ilang members ng IMG community para malaman kung ano ang nagtulak sa kanila para sumali.
Ako, simple lang. Gusto kong matutong mag-invest, hindi lang mag-ipon. Kaya nakita ko kasi sa social media na ang dami ng mga IMG members na natulungan. Kaya sinubukan ko. At ang dami kong na-discover at na-enjoy na benefits.
Para sa akin, more on empowerment. Gusto kong maging confident sa finances ko, hindi yung umaasa sa mga brokers or agent. Dito sa IMG, na-empower talaga ako. Nagkaroon na ng tamang desisyon sa finances ko ng tama at may direksyon. Ngayon, naibahagi ko na to at naituro sa maraming tao.
Honestly, dati takot ako sa mga investment and insurance. Akala ko para lang ito sa mayayaman. Pero dito sa IMG, na-realize ko na education ang pinaka-the best na investment. Binigyan nila ako ng tools and knowledge para maging financial educator ko ang aking sarili.
Ako kaya ako nag-IMG para sa family ko rin eh. Kasi gusto kong matutunan yung tamang paraan ng pag-iipon para sa future ko rin, saka sa pag-aaral din ng mga anak ko. So sa IMG natutunan ko na hindi mo naman kailangan maging financially expert eh. Ang kailangan mo lang is willing kang pag-aralan ito para matutunan yung tamang pagmamanage ng iyong kaperahan.
Para sa akin bilang dating OFW, dati ang hinahanap ko lang ay makapag-invest. Nag-abroad ako, hindi ko pala napaglaanan ang insurance para sa akin. Pero nung naging IMG ako, natutunan ko na dapat pala rin ako mag-invest para sa sarili ko. Doon natutunan ko ang tamang pag-iipon para sa retirement.
Actually, matagal na din ako nagtatrabaho bilang empleyado. Halos 15 taon na. Hanggang sa nakapag-desisyon ako magtayo ng sarili kong munting negosyo. Pero halos ganun pa rin, wala pa rin ako naiipon. At walang pinatutunguhan ang aking kinikita. Hanggang sa dumating sa buhay ko ang IMG, dito may pagbabago. Dito ko natutunan ng tamang pag-iipon, tamang pag-iinvest, at paghanda ng aking pagtanda. Dito ko nakita ang financial blueprint ko. Dito sa librong ito.
Sila ang ilan lang sa mga kwento ng IMG community. Ang rason nila? Gusto ng magandang financial future. Gustong matuto, gusto maging secured. Ikaw, ano ang rason mo para hindi simulan ang financial journey mo? Sumali ka na sa IMG community at simulan ang pagbabago.